Narito ang mga nagbabagang issue ngayong Sabado. Abogado na sumagasa sa isang traffic enforcer, pinatatanggalan ng lisensya. Ilang tsuper sa Quiapo, sinita sa roadworthiness inspection, binaklas ang plaka. Parusa sa mga kolorum. Alamin, dalawang DPWH engineers na gumagamit umano ng pekeng driver's license para makapagkasino, pinatatawag ng DOTR. Pekeng dentista na gumagamit ng super glue upang magkabit ng veneers sa isang pasyente, arestado. Pagbebenta ng mga e-cigarette sa menor de edad, ipinagbabawal. Parusa sa mga lalabag, alamin. Pananakit sa estudyante bilang pagdidisiplina, maaaring ireklamo. Kakaharaping parusa ng guro, alamin. At parusa sa blue jacking, alamin. Sa likod ng mga paglabag sa batas at iba't ibang krimen na laman ng balita, ano nga ba ang kinahahantungan ng mga sangkot at may sala? Ang mga ipinagbabawal, ating bibigyang linaw. Ang mga karapatan, ating bibigyang kamalayan. Aalamin ang mga pananagutan sa likod ng mga bawal. Ako si Rose Babiera at ito ang Hoy, Bawal Yan! Ito ay bunsod ng naitalang 17 individual na ang kanilang naaresto.
Ng Metro Manila Development Authority o MMDA ang No Contact Apprehension Policy o NCAP sa Metro Manila.
Sa ang ilang mga dokumento ay peke. Hindi rin legal ang employment na ipinangako sa kanila.
Sa mata ng batas, mananagot ang sangkot at may sala. Dahil sa bawat paglabag, may karampatang parusa. Alamin ang mga pananagutan sa likod ng mga bawal dito sa Hoy, Bawal Yan!
Sa ating unang balita, desidido ang Department of Transportation na patanggalan ng lisensya ang abogadong nanagasa ng traffic enforcer na sumita rito. Ang opisyal, napasampa na nga't lahat sa hood ng sasakyan ay nagawa pang takasan ng suspect. Ang pahayag dyan ng dating Transportation Secretary na si Secretary Vince Dizon. Balikan sa balitang ito.
Sa CCTV footage na ito na isinapubliko ng Department of Transportation o DOTR, mas maliwanag pa sa sikat ng araw ang pananakit sa traffic enforcer na nakasampa sa hood ng umaandar na sasakyan sa Kawit, Cavite. Batay sa investigasyon, lumalabas na sinita ni Trajico ang naturang motorista na nagpakilala bilang abogada matapos itong masagi ang isang tricycle. Pero sa halip na huminto ay humarurot ang suspect kung saan napakapit na lamang enforcer sa hood upang hindi tuluyang masagasaan. Tiniyak naman ni dating Transportation Secretary Vince Dizon na pagkakalooban ng ahensya ng legal counsel ang biktima para sampahan ng suspect ng kasong direct assault.
10 to 15 minutes.
Can you imagine? Tapos nabasa ko pa online na nagyayabang pa tong ano, na kesyo abogado daw siya. Kung abogado ka, mananagasa ka ba ng enforcer?
Sa ilalim ng Article 148 ng Revised Penal Code o RPC, ang sino mang mapatutunayang nanakit ng isang person of authority habang sinasagawa ang kanyang trabaho ay maaaring patawan ng presyon koreksyonal at multa na hindi lalampas ng 200,000 piso kung ang krimen ay ginamitan ng armas o pisikal na dahas. Habang posible pa rin patawan ng 6 na buwang pagkakabilanggo at multa na hindi lalampas sa 100,000 piso kahit walang pisikal na pananakit ang nangyari. Ayon pa kay Dizon, mahigit 2,000 ang sinilbihan ng show cause order at suspension habang nasa higit 400 naman ang tuluyan ng binawian ng lisensya. Patunay lamang aniya ito na napapauna ang panukalang shame campaign para sa mga grave at repeat offender nang magtanda na ang mga ito.
Sa kaugnay na balita, bukod sa pagsunod sa batas trapiko, singhalaga rin ito ang pagtitiyak na maayos rin ang kondisyon ng sasakyang minamaneho. Yan ang isyong tinutukan ng DOTR Special Action and Intelligence Committee for Transportation o DOTR SAIC sa kanilang Surprise Roadworthiness Inspection sa Maynila noong nakaraang Huwebes. Sa naturang operasyon, ilang PUV ang binaklasan ng plaka dahil sa mga paglabag sa vehicular maintenance. Narito ang report. Nagsagawa ng surprise inspection ang mga tauhan ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o DOTR-SAIC nitong September 4 upang tiyakin ang roadworthiness at maintenance ng mga pampublikong sasakyan sa Maynila. Pinunterya ng operasyon ang kahabaan ng Quezon Boulevard kung saan pinara ang ilang jeep at iba pang public utility vehicles o PUVs upang suriin ang kondisyon ng mga pangunahing bahagi ng sasakyan tulad ng preno, gulong at mga signal light. Ang mga sasakyang pumalpak sa quality check, pinagbabaklas ang plaka.
Bukod po doon sa natitikitan yung mga driver, dahil yun naman po yung nasa batas, ay binabakbakan na rin po natin o kinukumpiska po natin yung plaka ng pong mga sasakyan upang ito po ay maipadaan po natin doon sa actual inspection na gagawin po sa LTO Central Office. Ito po ay mauobliga ang mga operator na ipa-inspeksyon yung kanilang mga sasakyan at masiguro po na nasa maayos na kondisyon pagdating po doon sa LTO Central Office.
Sa ilalim ng Motor Vehicle Inspection System o MVIS ng Land Transportation Office, dadaan sa tatlong pagsusuri ang sasakyan. Una, ang visual inspection sa loob at labas ng sasakyan, kabilang ang gulong, salamin at mga pinto. Pangalawa, ang mechanical testing, kung saan sinusubok ang brake function at pwesto ng manibela. At ikatlo, ang automated testing na ginagamitan ng computerized tool para suriin ang overall roadworthiness. Gayon din ang smoke emission ng sasakyan. Ang sinumang hindi papasa sa inspeksyon ay kukumpiskahin ang plaka at bibigyan ng temporary permit ng hanggang sa 5 araw upang ipaayos ang mga na-flag na problema. At kung bigo pa rin ang motorista na sumunod sa palugit ng ahensya, dito na posibleng ipa-impound ang kotse, patawan ng multa na aabot sa 10,000 Piso at posibleng pagbawi sa rehistro ng sasakyan. Sa iba pang isyong kalsada, isang mga kolorum na sasakyan sa kilalang problema sa kalsada dahil sa pamamasada ng walang permit o wala sa tamang ruta. Sa katunayan, mula Enero hanggang Abril ngayong taon, nasa higit 100 sasakyang kolorum na ang na-impound. Ano nga ba ang ipinataw na parusa sa mga kolorum na sasakyan? Alamin sa report na ito. Ipinagbabawal sa mga kalsada ang mga kolorum na sasakyan. Ito ay base sa Joint Administrative Order 2014-1 ng Land Transportation Office o LTO, kung saan maituturing na kolorum ang isang sasakyan kung ito ay isang private vehicle na nag-ooperate bilang isang public utility vehicle o PUV na walang kaukulang permit. Maituturing din na kolorum ang isang PUV kung ito ay nag-ooperate pero wala sa kanyang tamang ruta na wala ring permit mula sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Bawal din ang mga school bus o tourist bus na ginagawang pampublikong sasakyan. Ilan pa sa mga itinuturing na kolorum ay ang mga suspendido at expired na mga lisensya at Certificate of Public Convenience o CPC. Ayon sa Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAICT, 155 kolorum na sasakyan na ang kanilang na-impound mula lamang Enero hanggang Abril ngayong taon. Sang-ayon ito sa penalties na ipinapataw, kung saan maaaring ma-impound ng 3 buwan ang lahat ng uri ng sasakyang mahuhuling kolorum. Magkakaiba rin ang multa na maaaring ipataw depende sa uri ng sasakyan, kung saan ang pinakamataas ay para sa mga kolorum na bus na aabot sa 1 milyong pisong multa, habang pinakamababa naman ang 6,000 multa para sa mga motorsiklo. Ang lahat ng sasakyan ay maaaring maharap sa pag-revoke ng kanilang CPC at registration at pag-blacklist nito sa pagiging PUV. Samantala, kung ito ay mauulit lalo na sa mga kabilang sa transport company, ay maaari na itong maharap sa blacklisting at pagkansela ng CPC at registration ng buong fleet. Sa iba pang balita, sa kaliwat kanang revelasyon sa Kongreso kaugnay ng maanumalyang flood control projects ng Department of Public Works and Highways, dawit na rin sa investigasyon ang hinihinalang pagsusugal ng ilan sa mga opisyal nito. Lumutang kasi sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee na may dalawang DPWH engineers ang di umano'y gumagamit ng pekeng ID para makapaglaro sa kasino, bagay na mahigpit na ipinagbabawal. Ang pahayag dito ng Department of Transportation, alamin sa ulat na ito.
Ipinatatawag na ng Department of Transportation o DOTR ang dalawang engineers ng Department of Public Works and Highways o DPWH na lumalabas na dawit sa sugal, gawaing ipinagbabawal sa mga opisyal ng gobyerno. Isa ito sa mga lumutang na issue kasabay ng investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee sa malawakang korupsyon sa flood control projects sa bansa. Sa mga larawang ito makikita ang dalawang sangkot na engineers na nagtatago sa mga alias na Joseph Villegas at Marvin de Guzman, mga pangalan na pawang hindi rehistrado sa ilalim ng Land Transportation Office o LTO. Paglabag ito sa Article 171 ng Revised Penal Code o ang Falsification of Public, Official or Commercial Documents, kung saan pwedeng maparusahan ang lalabag dito ng presyon mayor o pagkakakulong ng 6 hanggang 12 taon. May kalakip din itong multa na hindi bababa sa 5,000 piso depende sa bigat ng krimen. Pasok dito ang mga pampublikong opisyal at empleyado na ginagamit ang kanilang posisyon upang manlamang sa kapwa. Ayon pa sa Civil Service Commission, mahigpit na ipinagbabawal ang anumang uri ng pagsusugal, pisikal man o online, sa mga opisyal ng gobyerno at sino mang mapatunayang lalabag dito ay pwedeng humarap ng kasong administratibo. Samantala, arestado kamakailan ng isang babae sa Amerika dahil sa di umano'y pagpapanggap bilang isang dentista. Reklamo ng kanyang pasyente, ginamitan daw kasi ito ng ordinaryong superglue para ikabit ang veneers sa kanyang ngipin. At kung dito yan sa Pilipinas nangyari, isa itong malinaw na paglabag sa Philippine Dental Act. Bagay na makailang ulit ng ipinaalala at binigyang babala ng PNP Anti-Cybercrime Group. Ang mga detalye sa report ni Dustin Bayog.
Asset kung maituturing ang magandang ngipin, kaya ang iba'y ginagastusan pa ito para lang ma-achieve ang perfect at instagrammable na ngiti. Pero sa Amerika, trahedya ang sinapit ng isang babae matapos itong kabitan ng veneer gamit ang pambahay na superglue. Arestado ang suspect na kinilala bilang si Emily Martinez, 35 years old mula sa Florida, USA, na nagpanggap bilang dentista at nagpakilalang smile makeover expert sa social media. Naharap ito sa kasong fraud and practicing dentistry without license na dati na ring inaresto sa kaparehong krimen. Hindi hamak din daw na masyadong mura ang presyo ni Martinez kumpara sa ibang mga lisensyadong dentista, dahilan para lalong mapahamak ang mga pasyenteng lumalapit sa kanya. Sa batas ng Pilipinas, isa itong paglabag sa Republic Act No. 9484 o ang Philippine Dental Act of 2007. Sa ilalim ng Section 33, posibleng maharap sa multang hindi bababa ng 200,000 piso hanggang kalahating milyong piso o kulong na 2 hanggang 5 taon na mapapatunay nagkakaloob ng dental service na walang lisensya o hindi dumadaan sa formal na pagsasanay. Posible ring patawan ng parehong multa at kulong ang suspect. Depende yan sa magiging bigat ng pagkakasala. Paalala ng PNP Anti-Cybercrime Group, huwag basta-basta magpapadala sa mga murang alok na serbisyo sa social media at magtungo lamang sa rehistradong mga dental clinic.
At sa ating susunod na balita, mas napadali ang access ng mga kabataan sa mga e-cigarettes o vaping products, gawa ng naglipa ng pop-up stores at local shops. Bukod sa mga physical stores, available na rin ang mga ito online. Kaya naman, pinagtibay ng kapulisan ang regulasyon sa pagbebenta ng mga nasabing produkto, lalo na sa mga menor de edad. Ano nga ba ang maaaring kaharapin ng mga vendors at retailers na nagpapabaya at mahuhuling lumalabag dito? Sabay-sabay nating alamin. Karamihan sa mga naninigarilyo noon ay lumipat na sa paggamit ng e-cigarettes o pagve-vape ngayon. Ang iba, nadala ng mga pahayag na ang epekto ng vape sa kalusugan ay milder kumpara sa sigarilyo. Para sa iba naman, bukod sa mas convenient itong dalhin, mas mainam din daw ang amoy nito. Kaya naman, patok na patok ito sa mga kabataan na hinahayaan at nahihimok ng sumubok ng mga ganitong produkto. At dahil accessible nga ito, mas malaya sila na bumili at gumamit nito ng walang patnubay. Kaya naman, dumulog ang Department of Health sa Philippine National Police na magpatupad ng mas mahigpit na regulasyon. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, minors should not have access to vaping. Nakasaad ito sa Republic Act No. 11900 o ang Vaporized Nicotine and Non-Nicotine Products Regulation Act. Hindi maaaring pagbilhan, bumili, magbenta at gumamit ng mga vaping products o kahit ano pang uri ng sigarilyo ang sinumang tao na ang edad ay bababa sa 18 taong gulang. Ang sinumang lumabag dito ay papatawan ng mga karampatang parusa. Para sa mga negosyante na nagbebenta, nagdidistribute o bumibili mula at para sa isang menor de edad, pagmumultahin ito ng 10,000 piso o maaaring makulong ng hindi lalampas sa 30 araw, depende sa desisyon ng korte sa first offense. Sa mga susunod na offense, parehong pagkakakulong at multa ang ipapataw sa may sala at matatanggalan din ng lisensya at permit ang kanyang negosyo. Kapag nahuli naman ang isang minor na mismong nagbebenta o gumagamit ng mga e-cigarette, maaaring ipatawag ang menor de edad at ang kanyang magulang o guardian para sumailalim sa counseling sessions. Depende sa napagkasundo ang tugon ng DOH at ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Nakasaad din sa Section 6 ng nasabing batas na responsibilidad ng mga nagbebenta o nagdidistribute ng mga e-cigarettes ang pagtatanong o pagsusuri ng edad ng kanilang mga nagiging customer. Hindi nito maaaring itanggi ang paglabag sa katwirang hindi ito aware sa edad ng pinagbibilhan o hindi nito alam na ang produktong binibenta ay ipinagbabawal sa menor de edad. At sa iba pang kwento, normal sa isang classroom na magkaroon ng pasaway na estudyante. Kaya naman ang ilang guro ay nakasanayan ng magdisiplina at magturo ng tamang asal at pag-uugali. Ngunit kailanman ay hindi kabilang dito ang pananakit. Ang mga guro na mapapatunayang guilty rito ay maaaring patawan ng karampatang parusa. Ang buong detalye, alamin natin sa report ni Dustin Bayog.
Tunay na ang pagdidisiplina sa mga estudyante ay tungkulin ng mga guro. Bahagi ito ng sinumpaang trabaho na ituwid at turuan ng magandang asal ang mga bata at kabataan. Mayroon itong tamang paraan at may limitasyon din. Gayon lamang, hanggang ngayon, ang corporal punishment o pagpaparusa ng mga guro sa estudyante ang isa sa mga pangunahing reklamo na natatanggap ng Department of Education o DepEd. Ayon sa DepEd Child Protection Policy o DepEd Order No. 040-12, ang anumang uri ng karahasan o violence against children in schools, kabilang dyan ang pisikal na pananakit, pananakot at pamamahiya. Gayun din ang karahasan bilang anyo ng parusa o corporal punishment ay itinuturing na administrative offense of misconduct. Ang sinumang mahuli at mapatunayan na gumawa nito ay maaaring humarap sa dismissal o pagkatanggal sa trabaho. Isa rin itong paglabag sa Code of Ethics ng mga teachers at maaaring suspendihin o tanggalan ng lisensya ng Professional Regulation Commission o PRC. At sa ilalim naman ng RA 7610 o ang Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation and Discrimination Act, ang guro na mapatunayang gumawa nito ay maaring makulong ng isang buwan hanggang 12 taon, depende sa epekto o pinsala na naidulot nito, lalo na sa kalusugan ng mag-aaral at depende rin sa edad ng estudyante. At panghuli sa ating listahan, hindi man inaasahan, ngunit alam ba ninyo na hanggang ngayon ay may gumagamit pa rin ng Bluetooth device? Hindi lang para gamiting speaker para magpatugtog ng music, pero para na rin sa mga hindi otorisadong aktibidad. At isa na nga riyan ang Bluetooth jacking. Sa report na ito, alamin ang blue jacking at ang parusa sa mga masasangkot dito. Kung mayroong mga makabagong paraan ng pangsaskam at panloloko gamit ang mga makabago at advanced na teknolohiya, marami pa ring iilan na ginagamit ang mga software na kung tutuusin, eh halos wala nang gumagamit sa kasalukuyan. Gaya na lamang ng Bluetooth jacking o bluejacking kung tawagin, na ginagamit ang Bluetooth, isang teknolohiya na gumagamit ng short-range radio frequency para makapagpasa at makatanggap ng mga file. Ayon sa Philippine National Police Anti-Cybercrime Group, ang bluejacking ay isang pag-atake kung saan may nagpapadala ng hindi hinihinging mensahe sa isang Bluetooth-enabled na device. Ang target ay dapat sakop ng kanilang Bluetooth range para gumana ang pag-atake. Ang mga mensahe na ipinapadala ay maaaring makapinsala sa device ng user na makakatanggap nito. Gamit ito, maaaring makuha ang mga impormasyon ng biktima at mapasok ang mga account nito. Ano nga ba ang parusa sa mga gumagawa ng bluejacking? Nakasaad sa Section 4B ng Republic Act No. 10175 o ang Cybercrime Prevention Act of 2012, Ang hindi otorisadong pag-access sa data o device ng isang tao na nagdudulot sa pagkaantala ng function nito o pagkasira ng gamit, gamit ang iba't ibang sistema ay maaring patawan ng pagkakakulong ng 6 hanggang 12 taon at pagmultahin ng mula 200,000 pesos hanggang sa halaga ng kanyang na-scam o damage nito sa biktima. At yan ang mga balitang nakalap natin ngayong Sabado. Sa programang ito, mas palalakasin natin ang boses ng batas. Mas palalawigin ang pagpapaalam ng inyong mga karapatan. Kaya kung may nakita pa kayong ipinagbabawal na akto, o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa DZRH. Hoy! Bawal yan! Ito ay bunsod ng naitalang 17 individual na ang kanilang naaresto.
Ng Metro Manila Development Authority o MMDA ang No Contact Apprehension Policy o NCAP sa Metro Manila.
Sa ang ilang mga dokumento ay peke. Hindi rin legal ang employment na ipinangako sa kanila.
Sa mata ng batas, mananagot ang sangkot at may sala. Dahil sa bawat paglabag, may karampatang parusa. Alamin ang mga pananagutan sa likod ng mga bawal dito sa Hoy, Bawal Yan!